Ayan guys, oh. Kung naaalala niyo yung sinira niyang lock, siya ngayon ang nag-aayos. Sinira niya yun eh. Siya nagsira niyan, so siya mag-aayos niyan. Ayan, kinakabit niya ngayon. Nasa last part na siya. Pinanood niya daw sa YouTube, alam niya daw ito gawin. So, pag ikaw sumira, ikaw magagawa.
Oh no!
Ayan, kabit mo na. Pakita mo sa mga viewers natin. Nakabit mo ba ng tingin mo ba maayos mo yan?
Tinitignan ko kasi yung ikot ng ano, para wala na.
Sushoot mo lang yan dyan. Nagawa mo na ata yung ano eh. Sushoot mo na lang yan.
<laughs> No, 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 no.
Okay na?
Lock mo. Lalak ko.
Oh.
Lalak ko. Ay, ito yung hindi lock. Welcome. Ay,